Ayan po mga kaps, no, bumili na rin si Mrs. ng ganito. Na-adjust to.
Oo nga, yun.
Ito.
Tinuruan ako ni ate. Dito may lock kasi yan, oh.
Ayan. Oo.
Yung binababa.
Magkano?
250 nga.
50, mura lang. Yun mga kaps, no, tapos na po kami kumain. Ayan si Mrs. Ngayon tumawag yung ano, nurse. Nandun na uli si doktor, dumating. Kaya balik uli kami dun sa clinic. Yun, nandito kami uli sa orthopedic sa may Marikina ng mga kabs kasi follow up check up ni Mrs. Yan, nandito kami uli. Araw ng Sabado. Ayan si Mrs. Yan. Follow up check up namin dun sa kanyang sugat. Ay ngayon mga kabs, ulats, ulat, alat, wala dyan doktor kasi may biglaan. May biglaang appointment, wala yung doktor ng asawa ko na nagchi-check up sa kanya. Under time pa naman ako ngayon, hinayupak. Dapat talaga ang balik namin ng mga kaps no Friday. Eh, siyempre nakita nga naman natin doon, tinanong pa natin. Monday, Saturday naman, basta umaga. Eh, napunta naman tayo ng umaga, wala naman yung doktor. Di na rin natin kasalanan yun. Nakachempo nga tayo nung una. Pahirapan na naman sa, balik na naman tayo sa uno, napahirapan pabalik-balik. Sino yan?
Bakit?
Wala kasing gulay.
Sige, papatawagan ko.
Wala pang isang, wala pang 1 month.
Talaga yun eh. Ayaw ko maniwala ng posible nun. Kaya sabi ko kay Papa, ilagay sa ano, may singaw yun. Posible maubos agad. Paano makakapagtinda yung matanda?
Ah. Iwan mo yung helmet dun.
Masarap naman.
Manoy, mainit ang sabaw, mainit ang balyang baka, dinuguan.
Wala na ibang gulay.
Sa kabila.
Nalang ate, wala pa akong sinasabi ha. Mga madadaanan yun.
Hoy, kayo yan? Hindi. Hindi
Ay, si ate. <laughs> Dito kayo nagtatrabaho? Ay. Ay, gulay oh. Ay, nasakso.
Saan kayo pupunta?
Ah, galing kami sa doktor. Yan sa, ano, paliparan.
Sa doktor ko.
Ano?
Muna akong gulay.
May hinahanap siyang, ano eh.
Sige, ito na lang, munggo. Ikaw, Len, lipat ko lang yung motor ko. Dun. Isang kanin lang. Gusto ko kasi gulay no mga kaobs. Ay ko muna magkarne. Hirap ng puro karne. Yeah, gusto ko gulay. Mainit dyan ah. Mainit. Doon na lang sa loob. Alin? Yung
May talong.
alin dyan? Torta? Yun mga kaobs, no, tapos na po kami kumain. Ayan si Mrs. Ngayon tumawag yung ano, nurse. Nandun na ulit si doktor dumating. Kaya balik uli kami dun sa clinic. Parang tayo. Buti ka mo mga kaobs, kumain muna kami, di muna kami umuwi. Kasi kung nakauwi kami, ang layo na ng balik. Sabi nga mo, dumating bigla si Doc. Nga, di natin nabalutan tuloy yung anak mo. Mamaya na lang, no?
Ha?
Mamaya na lang.
Ano?
Babalutan natin yung anak mo.
Ang kakain naman na yun.
Ha?
Kaya mo kakain naman yun. Ito, tinagal na ako kumain kasi ba naman busog pa ako eh. Dami ko rin nakain sa bahay.
Pag ganyan oras talaga ang gutom ko, ganyan oras.
Hindi ko nakain eh. Naggatas pa ako kanina.
Di ko pa sinulatan pala yung ano, mamaya na lang sa loob sulatan ko. Eh kung sa SM tayo kumain, malayo-layo talaga yun.
Eh kasi no mga kaos, biglang dumating yung doktor niya. Eh buti na lang kasi kumain muna kami. Ang balak naman talaga namin kumain doon pa sa harap ng SM San Mateo. Dito kami kumain sa may Perlin Marikina, kaya medyo malapit-lapit lang pabalik. Yung alang ako anong oras na, papasok pa ako sa trabaho. Sige, sige po. Ano lang siguro. Maluwag doon. Hintay mo ako ron. Ayun mga ka-obs, balik uli kami. Taas. Taas. Mabibingkong yung ano natin. Mags. Mabibingkong ang aking mags. Buti na lang talaga di pa kami nakakalayo. Kumain muna kami. Kana yung ano? Helmet. Sige, pasok ka na, sunod ako ron. Ayan po mga kaps, no, bumili na rin si Mrs. ng ganito. Na-adjust to.
Oo nga, yun.
Ito.
Meron ako ni ate. Dito may lock kasi yan eh.
Ayan. Oo.
Yung binabag.
Magkano?
250 nga yun.
50, mura lang.
Oo.
Kasi para yung isang paa niya mga kaps, para hindi mapuwersa. Ayan, kaya bumili na rin siya ng ganito. Okay to. Yun, tapos na kami dito. Piniga yung ano niya, piniga yung ito. Saan yun ma?
Sa kaliwa.
Saan yun? Ito, piniga. Ayan, no. Ayan, piniga. Para lumabas yung nana. Sa kasamaang palad. Hindi lumabas yung nana. Parang nung Friday. Lumabas lahat yung nana. Sayang, hindi na na laboratory uli yung nana. Pero binigyan na lang siya ng gamot. Ayan. Pakita mo kay auntie. Ah, nandito, di mainit. Picturean mo. Wala yung plain lang na may walang tatak. Plain lang.
Meron, sir. 450.
Ay ko na may pangalan, plain lang. Yun, nagpalit ako ng cover ng mga kaps. Ganito lang style. Dito sa upholstery. Ayun, natapos na mga kaps. Nakabili na, naikabit na. Yan. Dito madulas.
Oh, yan sa tapat. Tol, excuse ah. Ay. Yung kinabit nating, ayun, hindi madulas. Diyan. Ulam, tapos uwi muna tayo. Tapos sabihin tayo kay Tuklaw kung magkano lahat gagastusin, saka tayo aalis. Ay, puti ka. Bossing, boss, pwede makiraan konti. Thank you, thank you po. Hoy!
Kilala mo yun?
Di. Naka-stop eh. Naka-stop. Yung sa kanya, dumiskarte pa rin. Oh, baka sumabit ka na naman ha.
Ano?
Ano yung ulam sa kanila? Yun, sulit no mga kobs. Yan. Hindi na siya madulas. Yun, bumili muna kami ng ulam. Ayun, sulit no mga kobs yun, naikabit na rin. Yan, yung binili ko ngayong umaga ngayon. Kasi may butas na yun dito. Inagapan ko na para di masira yung foam. Kasi pag nababasa yung foam, nasisira. Ayan. 500.
Sana all.
Yan, 500. Kung di siya madulas, sulit. Yan, 500 bili ko. Doon yun sa tapat doon. Oh. Doon ko binili. Yung cover niya sa tapat na yan. Dito kami, bumili na lang kami dito sa Andok's. Half lang binili namin Andok's. Yun ang ulam namin pag-uwi. Hindi talaga ako makakabili ng helmet ko. Ayun pa naman pangarap ko eh.
Tapos sagasaan tayo dito yung dalawa. Ay, Diyos ko, huwag kang
Hindi yan.
Kaya hinawakan ko yung kamay mo eh. Kaso yung ano lang yung doktor, inaalayan lang din niya. Pag walang lumalabas, di niya na pinipilit. No? Yun, pauwi na kami mga kaps, no? Pero may pupuntahan pa kami pagkatapos namin sa bahay pag uwi. Espalto na ito. Kaso nga lang, binabaha. Lalo na dun sa may paliko.
Kaya talaga, excited gamitin yung sapatos mo.
Nino?
Ang mo. Nagja-jogging nga daw siya kanina.
Oo. O, ba din siya nag-jogging?
Eh kasi nga sabi ko, aalis tayo, di ba?
Oo.
Sabi niya sa akin, mo, anong oras naman pala kayo alis si Papa, sana nakauwi na ako rito. Sama lang yung parang hindi ko mapagod. Bulong kasi lang bulong yon.
Oo.
Sabi niya, ma, bigyan mo na sa akin yung ano ni Erwin, ma. Kasyang kasya talaga sa akin, ma. 500 na nga lang yun, 700 na yun. Sabi niya, sabi ko, baka mamaya, sabi niya lang yun. Ganyan, ganyan, nakita mo ba talaga yung resibo, ganyan, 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 ganyan.
Oo. Oo.
Sabi niya, oo ma, nakita ko talaga ma. Sabi niya pang gano'n. Ay, sige, send natin kamo sa GCash. Kasi may pasok yun, may pasok yun si Erwin.
Nga pag nakita niyo nabili natin kay Waray, sasabihin niyo magaganda pala dun.
Tapos,
Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kaps na bumabaha.
eh, sabi ko nga,
Hanggang dun sa may ano, subdivision, hanggang dun yung tubig. Ito yon. Ito yung binabaha, pero ginagawa na nila ngayon, ginagawa ng paraan, pero wala. Ayan o. Ngayon ang binabaha.
na.
Isa na maabot dito yung tubig.
Oo.
Dito.
Kaya kailangan talaga dito sa mataas.
Kailangan doon, laliman talaga nila.
Oo, kung kaya talaga dapat ng bakulo.
Oo, bako para lumalim.
Pag hindi mo kayo ng bakulo, wala.
Ganda na sana daan dito eh.
Dapat na yan, inaasikaso niya.
Espalto na. Kaso nga lang eh, pag umuulan, yung pinaka-creek doon, umaapaw yun mga kaobs hanggang kalsada.